Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ngayon po, mainit na balita po ah, tungkol po kay Pastor ah, Quiboloy. At marami po siyang ah, tinuran. At ito po ang pakinggan po natin sa balita at komentuhan po natin, mga katambay. Pakinggan na po natin ang balita.
Ibinunyag ni Pastor Apollo Quiboloy ang umano'y balak ng Amerika na ipadukot at ipaligpit siya matapos ipagkanulo umano siya ng Administrasyong Marcos. Pero si Senator Risa Hontiveros hindi naniniwala at tinawag lang na pa-victim ang pastor. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Hanggang maaga pa, Bongbong Marcos, Liza Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon. Mag-resign na kayo sapagkat hindi hihinto ang tinig na ito habang naririyan pa kayo.
Gigil na gigil ang lider ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy habang binabanatan ng Administrasyong Marcos dahil umano sa banta sa kanyang buhay. Sa nilabas niyang audio recording ngayong araw, hindi na nagpakita ng mukha si Quiboloy para raw sa kaligtasan niya dahil tinitiktikan daw siya ng F B I at C I A. Base raw kasi sa kanyang mga source, nakikipagsabwatan na sa U S government sina Pangulong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez para ipadukot o kaya ipapatay siya dahil sa mga kasong nakasampa sa kanya sa Amerika.
Ayaw na raw po nila ng extradition treaty. Ang kanila daw pong gagawin ng C I A, ng F B I, ng U S Embassy at State Department, kasabwat ng ating gobyerno, ng Pangulong Marcos at ng First Lady at kung sino pa man ang nasa gobyerno, rendition ang kanilang gagawin. Ang rendition, anumang oras, pwede lang pasukin ang aking compound at ako ay kidnapin. It's not only rendition, but also elimination. If it is possible, pwede nila akong i-assassinate.
Ayon pa kay Quiboloy, may impormasyon daw siya na may dalawang milyong dolyar o mahigit one hundred million pesos na patong sa ulo niya. Pero walang nakalagay na reward money sa wanted poster niya sa F B I. Wala ring pahayag tungkol dito ang U S Embassy, pero iginiit nila na higit isang dekada na raw nauugnay si Quiboloy sa mga kaso ng pang-aabuso gaya ng rape, kaya determinado silang panagutin ang pastor sa kanyang mga krimen. Sinubukan din namin hingan ng komento si Pangulong Marcos sa mga alegasyon ni Quiboloy, pero hindi na siya nagpaunlak ng panayam kanina. Sa kabuuan, nasa forty-three counts ng iba't ibang kaso ang kinakaharap ni Quiboloy sa Amerika. Na-indict na siya sa District Court sa California dahil sa mga kaso ng sex trafficking, fraud and coercion, conspiracy at cash smuggling. Kaya noong November twenty twenty-one, Nag-issue ng warrant of arrest ang korte at isinama siya sa most wanted list ng F B I. Depensa naman ng pastor, nakahanda siyang harapin ang mga reklamo pero ilang beses na urong ang pagdinig ng korte sa mga kaso niya. Hindi rin daw nagre-request ang U S government sa gobyerno ng Pilipinas para ipa-extradite o i-turn over siya sa Amerika.
Dahil nandito ako, I will use my constitutional rights for extradition na siyang treaty ng ating bansa. Yan po ang iniintay ng mga lawyers ko dito sa Pilipinas at sa Amerika.
Bukod sa mga kaso sa U S, may nakabinbin na rin subpoena sa Senado at Kamara si Quiboloy dahil hindi niya sinipot ang mga pagdinig kaugnay sa alegasyon ng mga pang-aabuso sa Kingdom of Jesus Christ. Sinagot din ni Quiboloy ang akusasyon sa kanya ng panggagahasa sa mga babae.
Ako po ay hindi nag-asawa. Ngayon, inaakusahan ako ng napakaraming babae. O, ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos, akala nila sa akin, single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaligtad nila sa akin.
Pirmado na ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang subpoena. Kaya babala ni Senator Risa Hontiveros, ipapaaresto na niya ang pastor kung hindi pa rin dadalo sa pagdinig.
Huwag na siyang mag, ano, magpa-victim pa at pagpapaaresto sa kanya, then the committee will also feel uh, uh, able to ask the assistance ng P N P.
Sa kabila nito, nanindigan si Quiboloy na hindi niya haharapin ang senadora. Mas mainam daw na magharap-harap na lang sila sa korte. Nagbabalita mula sa Frontline, Mean Los Baños, News five.
Ayan po mga katambay, nakakalungkot para kay Pastor Quiboloy na pati siya ay nadawit na sa politika ng ating bansa bilang siya isang religious uh, separate, you know, sa gobyerno, di ba? May ang uh, ang state ay separate sa church, di ba? Ang government. Kaya po nakaka nakakalungkot din po dahil nakita niyo naman po ang nangyayari sa ating bansa ngayon at kay Pastor uh, Quiboloy. At ang isa pa, mga katambay, ang komento ni Kamanong, mabigat din po ang mga binitawang paratang ni Pastor Quiboloy sa pamahalaan po ng uh, Administrasyong Marcos, mga katambay, di ba? Talagang parang uh, pinatutukoy niya direct to the point na may kinalaman ng pamahalaang Marcos sa nangyayari sa kanya ngayon, sa lahat. At kasama na rin ang First Lady at ang uh, Speaker, ang pinsan na si Speaker Romualdez. Ito po ay talagang uh, tahasan na ano, madiin, na pinabababa pa sa pwesto ang mga Sinabing, uh, ano, nanggigipit sa kanya, mga katambay, ang presidente at ang speaker. Ang first lady naman, eh, hindi bababa sa pwesto, eh, hindi naman halal ng bayan ang first lady. Nakakalungkot lang po, mga katambay, ang nangyayari sa ating bansa. Nasaan ang demokrasi na ating bansa, na ang demokrasya ay umiiral sana sa ating bansa ngayon, di po ba? Yung ginagawa rin ng Senado na sa pangunguna po ni Justice uh, Risa Hontiveros, eh, tama rin naman si Quiboloy, mga katambay. Paano ka pupunta sa isang Senado na katulad ni Justice uh, Hontiveros na antimano, eh, kung magsalita, eh, guilty na si Quiboloy, di ba? Bias na agad ang uh, kanyang uh, pahayag kahit sa media, di ba? Hindi yung klase ng pag-iimbestiga kasi ang ginagawa ng Senado na fair justice, di ba? Ang ginagawa po nila lagi, may killing na agad, di ba? Saka yung usapin, at uh, tama rin naman ang pastor na Quiboloy, na hindi usapin yung rape, yung mga rape victims na pinaparatangan, saka kung ano-ano pang mga akusasyon na na hinihiring sa Senado ng uh, Justice na si Risa Hontiveros, di ba? Sa korte, katulad po ng ginawa ng Amerika, di ba? Sa Amerika po, hindi ni, hindi hinihiring ang mga kaso ni Pastor Quiboloy. Yung po ay hinihiring sa korte ng Amerika. Pero sa Pilipinas po, unang hearing doon sa napakabigat na paratang sa pastor na mga rape at kung ano-ano pang mga bintang. Sa Senado hinihiring, walang isinasampang kaso, you know, sa korte. Nakapagtataka, di po ba? Ano po ginagawa ni Risa Hontiveros, di ba? Politika, may agenda po, may agenda. Talagang ang agenda, nakikita ni Kamanong, inumpisahan sa mga Duterte, kay B P, ngayon naman yung alam nila na makakatulong sa B P pagdating ng twenty twenty-eight, yung istasyon ni Quiboloy. Kaya sama-sama na rin nilang pababagsakin di umano para humina, humina ang pagdating ng twenty twenty-eight, halos wala na istasyon na magagamit ang mga Duterte dahil halos lahat, halos lahat ng istasyon na malalaki, eh di umano, hawak na na nakaupo sa atin sa gobyerno ngayon, kasama ang sinasabi nilang speaker, ang Kamara. Di ba ba? Kaya mabigat po ang pinagdadaanan ni Pastor Quiboloy ngayon. Talagang ibinunyag na lahat at yung pati yung kaso sa Amerika na umi, do, ang kaso ni Quiboloy doon ay patuloy na umaandar at nililitis, may mga delayment. Sinabi rin naman ni Pastor, meron siyang treaty. Ngayon, kung i-request ng Amerika, ayun din naman ang iniintay ni Pastor Quiboloy, mga katambay, na siya ay papuntahin na sa Amerika ng, uh, ng U S, di ba? Para mag-request sa Pilipinas, pero hindi pa naman ginagawa ng U S, di ba? Kaya may mga abogado naman si Pastor Quiboloy na nag-aasikaso sa kanyang mga kaso. Di ba ba? Lahat ng bintang na, pa, na paratang kay Quiboloy, eh, ginagawa po ng batas ng Amerika ang pag-iimbestiga. Di ba ba? Hintayin po natin yung desisyon ng Korte ng Amerika kung talagang si Pastor Quiboloy ay nagkasala at guilty sa lahat na isinampa sa kanya sa Amerika. Pero sa Pilipinas, wala pang isinasampang kaso man lang, kahit isa, sa Pastor Quiboloy. Pero ang media, nakita niyo ang media, talagang gigil na gigil na parang ang pastor eh talagang hinusgahan na napaka makasalanang pastor na agad. <laughs> Mga katambay, sa kabila ng sinabi ni Quiboloy na hindi na nga siya nag-asawa. <laughs> Di mo ba? At uh, ipinagmamalaki pa ng pastor na siya pinayaman ng Panginoon. Di mo ba? Siya pinayaman, hindi na nag-asawa. At kung siya pinagkakaguluhan nga naman ng babae, parang sinasabi rin ng pastor na hindi niya kasalanan yon. <laughs> Di ba? Dahil nga siya hindi na nag-asawa. Ay nako. Ngayon, uh, Pastor Quiboloy, ang komento ni Kamanong para sa inyo, eh mahirap po lahat ang uh, inyong paratang sa Pangulo. Isa pa, nakaupo po sila sa gobyerno ngayon. Napakahirap po makipaglaban sa isang pamahalaan na lahat ng asset ng gobyerno ay nasa kanila. Lahat, pati kapulisan, you know, kasundaluhan, lahat po nasa kanila. Kontrolado po nila lahat ngayon. Sa pananaw ni Kamanong, mabigat po ang labanan niyo po ngayon, Pastor Quiboloy. Dahil po ang kinakalaban niyo po ay napaka-powerful powerful sa loob ng anim na taon. Pastor Quiboloy. Hawak po lahat, pati po media, di umano, hawak na rin po ng pamahalaan. Pati po mga kaliwang grupo, mga uh, mga aktibista, mga sumusuportang mga politiko sa mga kaliwang grupo. Sa Senado daw meron, sa Kongreso, sa Kamara meron din daw. Lahat yan nagkakaisa na para pabagsakin kayo, Pastor Quiboloy. Kaya mabigat po. Kaya tama lang siguro yung ginagawa niyo, Pastor, na kayo nagtatago na. <laughs> Dahil sa pananaw ni Kamanong, wala kayong hustisyang uh, makukuha ng parehas sa panahon natin ngayon, lalo sa sa Senado at sa Kamara. Antimano'y husgado na kayo. Hinusgahan na kayo ni Chief Justice uh, Risa Hontiveros sa Senado. Kaya Pastor Quiboloy, nakakalungkot din po para sa mga Pilipino na meron po tayong uh, freedom of speech, freedom of expression. Pero sa inyo po, eh, nakikita namin na nawawala po yung pagiging uh, you know, demokrasya ng ating bansa. Dahil mismo kayo ay nagigipit. Dahil unang-una po, ang proseso ng batas, eh dapat po isampa, you know, sa korte ang mga binibintang sa inyo na kaso. Di po ba? Kaya doon pa lang po, nagiging fair na o hindi na fair ang sistema ng uh, politika sa ating bansa. Hindi dapat sa Senado pinag-uusapan ang napakabigat na paratang sa inyo. Lalong-lalo na yung mga rape. Dapat po yun sa korte. Di po ba mga kababayan? Pero sa umiiral na sistema ng ating gobyerno ngayon, sila po ang masusunod. Sila po ang batas. Di po ba? Yung sinasabi nila, kinakampihan pa ng media. Di ba? Hindi man lang sabihin ng media sa Chief Justice ng Senado na si Risa Hontiveros na, "Ma'am, bakit po hindi nyo isampa man lang sa korte yung mga binibintang po ng mga sinasabing witness na dinala nyo sa Senado, di ba? Dapat noon, kung nag-iimbestiga rin, nag-iimbestiga kayo sa Senado, you know, eh, may sinasampa na rin kaso sa korte. Kaya lang, kaya hindi nyo ginagawa, ginagawa sa tingin ni Kamano, kasi pag dinala nyo sa korte, wala nang usapin. Kaya, <laughs> hindi nyo dadalhin sa korte hanggang masira ng masira ang mga Duterte at ang Quiboloy. Di po ba mga tambay? Hindi nila gagawin na magkaso sila kasi ang agenda lang na nakikita ni Kamanong, pabagsakin ang mga Duterte kasama na ang Quiboloy. Di ba? Kasi kung sa korte nila eh, ididiretso, wala nang usapin dahil bawal sa batas. <laughs> Di ba ba? <laughs> Hindi na pwede pag-usapan pag nasa korte na. Kaya hinding hindi gagawin ni Chief Justice ng Senado na si Risa Hontiveros nakasuhan si Quiboloy sa korte. Kasi mawawala na yung exposure niya sa media. Hindi na siya makikita araw-araw, oras-oras sa spotlight ng camera ng naglalakihang istasyon sa Pilipinas. Di po mga katambay? That's part of politics of uh, Chief Justice Risa Hontiveros. At kasama na rin ang kumukumpas na sinasabi ni Apostol Quiboloy, yung nasa itaas, yung pinagbibintangan niya, you know, una-una, yung presidente, first lady, speaker, at kasama na rin daw ang U S government.
Di po ba? Kaya Pastor Quiboloy, ah, nalulungkot din po si Kamanong dahil nga yung sinabi ko na wala na po ang freedom para sa inyo. At sa ating bansa, ang demokrasya, napakahirap na magsalita ngayon, lalo kung sa gobyerno, ang mangyayari po, kung talagang ikaw ay pupuruhan ng gobyerno, mangyayari sa mga tumutuligsa sa gobyerno at nakapwesto, dadanasin po ang dinadanas po ng mga Duterte at ni Pastor Quiboloy, mga katambay. Kaya mag-iingat-ingat din po tayo. Anim na taon na ganyan ang mangyayari sa atin. Kung kakalabanin natin, pupuruhan natin ang nakaupo, magiging Quiboloy ang dating natin at kasama na rin ang Pangulong Duterte at Inday Sara na pinababagsak dahil sa parte ng politika sa ating bansa. Yun pa, yun lang po mga katambay ang aking komento sa balita at nangyayari po kay Pastor Apollo.